Magandang araw mga kaibigan. Ako nga pala si Online GainersTV. Ngayon ay ituturo ko ang pagkakaiba ng cloud recording at microSD card sa pagre-record ng mga videos lalo na sa ating security camera. Ano nga ba ang mga benepisyo at limitasyon ng bawat paraan? Alamin natin ito sa ating video ngayon. Una nating tatalakayin ay ang cloud recording. Ito ay isang paraan ng pag-iimbak ng iyong mga video footage sa online na server o storage. Isa sa mga malalaking benepisyo nito ay ang pagiging accessible ng iyong mga video kahit saan ka man magpunta, basta may internet connection ka. Hindi mo na rin kailangang mag-alala sa pagkawala ng data dahil ligtas ito sa anumang physical damage tulad ng pagkasira ng microSD card. Ang capacity nito ay maaari pang ibahagi sa iba pang security camera. Continuous din ang pagre-record nito online. Sa kabilang banda, ang paggamit ng microSD card naman ay nagbibigay ng kahalintulad na benepisyo ngunit sa isang physical na imbakan. Ang mga microSD card ay maaaring madaling ilagay sa iyong camera o video device, at mabilis na mag-record ng mga footage. Isa rin itong cost-effective option kung nais mo ng mabilisang pag-iimbak ng mga videos. Kaya lang kung may dalawa o marami kang security camera, kailangan mo ng tig-iisang microSD card sa bawat camera. Sa pagkakaiba ng dalawang paraan ng pag-record, mahalaga ring isaalang-alang ang kanilang mga limitasyon. Ang cloud recording ay maaaring magkaroon ng monthly subscription fee at kailangan mo ng matibay na internet connection para sa magandang karanasan. Sa kabilang banda, ang microSD card ay may limitasyon sa laki ng imbakan depende sa kapasidad ng card na binili mo, at maaaring masira, manakaw o mawala kung hindi maingat sa paggamit. Sa kabuuan, ang pagpili sa pagitan ng cloud recording at microSD card ay dapat na base sa iyong mga pangangailangan at preferences. Naway nakatulong ang video na ito sa inyo upang mas mapadali ang inyong desisyon. Salamat sa pagtutok at hanggang sa susunod nating video. Magandang araw!